Hello, good Sunday everyone. Uh, ngayong araw ay magluluto na naman tayo ng pork giniling. Ayun natin naman naisipan na lulutuin ngayon guys. Uh, tagal na tayo hindi naka-pork giniling kaya yun giniling natin. Ayun, magisa-gisa yun natin na kuha na po, marikado, gisa-gisa na natin. Yung nakahanda na natin patatas at saka carrots. Yun natin na pork giniling, uh, hinugasan muna natin para sigurado tayo malinis ang ating niluluto guys. Yan, nilubog muna natin sa tubig. Yan. Yan ang ating magisa-gisa guys. Ginigisa-gisa na natin ang ating pork. Yan. Uh, habang gisa-gisa natin guys, halu-haluin na natin. Yan, dahil balikan muna natin yung ating gulay para gayatin muna natin ating gulay. Yan. Hiwain muna natin ating patatas habang naghahantay tayo ng uh, ating pork na ginigisa-gisa. Um, yan. Yan, gisa-gisahin na muna natin ang ating pork. Yan guys. Yan. Habang mag brown brown siya at saka kumatas yung kanyang taba bago natin ititimplahan. Yan ang ating pork giniling. Ayan, nag-apply tayo ng paminta para mabango. Ayan, apply na tayo ng uh, patis guys para ma-absorb ng lasa ng patis yung ating uh, pork giniling. Yan. Yan siya. Hmm, lagyan tayo ng konting asin para magkalasa ng ating giniling habang nag niluluto. Uh, para yan, balikan muna natin ang ating carrots na hindi na hindi pa nahiwa. Yan guys, yan. Hiwain na natin ating carrots habang nakasalang pa yung ating uh, giniling, habang niluluto natin ng maigi para magisasa ng sariling uh, mantika niya bago natin ilagyan ng tubig mamaya. Yan ang ating gulay guys, sinama-sama ko na sa isang lagayan para isang buhos na lang yan mamaya pagka ilalagay na natin, i-apply natin sa ating uh, pork giniling. Yan. Yan. Ang ating bell pepper. Hiwain na rin natin ng kasing size din ng ating carrots at saka patatas para pag inalo natin mamaya, uh, maganda sa tingnan kasi mag magkakasize sila lahat. Yan.
Ating bell pepper, bali carrots, hindi ko naubos uh, hiwa guys kasi medyo marami na yung carrots. Uh, naiwan ako ng dalawang piraso, at least mga tatlong piraso lang naiwan natin na carrots. Yan. Yan tayong pagluluto ng pork na yan. Binalikan na natin yung ating pork giniling guys. Nilagyan na natin ng sauce, tubig. Tapos nag-apply na tayo ng uh, tomato sauce at saka tomato paste para pampatingkad ng kanyang kulay. Yan, halu-haluin na natin para ma-mix yung uh, ating mga in-apply na mga ingredients. Yan. Yan ating gulay guys. Ilalagay na natin. Guys, kung nandyan pa kayo sa video, uh, kung like niyo ang video natin, paki-like and share na lang po and comment. Uh, sa mga hilig magluluto dyan, uh, pwede niyo sundan ito ang aking ginagawa. Uh, simpleng luto ng ulam ay may at least kahit paano may konti tayong kaalaman. Ayan guys, ang ating gulay. Naka halo-halo na sila lahat. Yan, halo-haloin lang natin para mag-mix ng maayos ang ating niluluto guys. Yan. Takpan muna natin para maluto na ang ating mga carrots at saka patatas. Yan, halo-haloin na natin uli guys. Ay, hanggang ma sumarap siya. Yan. Kung nandyan pa kayo sa ating video guys, paki-like, comment lang para malaman natin kung saan nakakarating yung ating ginagawang video. Yan, sa mga nagluluto dyan, uh, pwede nyo kuhaan ng idea. Yan, nag-apply tayo ng uh, cornstarch guys para magkaroon ng konting sticky yung kanyang sauce. Yan, para mas masarap pagka medyo sticky-sticky yung sauce ng ating uh, pork giniling. Yan, haluin na natin para ma-mix ng maigi. Ayan sa guys. Uh, <clears throat> ang ganda ng ating pork kasi halos ang linis ng pork natin, ang ganda, ang sariwang-sariwa bago natin niluluto yung ating pork giniling. Ayan sa guys. Uh, malapit na ang ating pagluluto. Ayan. Uh, pagkatapos niyan ay mag magbalot na naman tayo para sa ating serving sa ating uh, nag-order na kakain ng ating menu, ating niluluto guys. Yan.
Uh, halo-halo na tayo hanggang ma-mix ang makuha natin yung lapot. Yan, okay na siya guys. So, oh, medyo sticky ng ating uh, pork giniling. Oh, ganda-ganda na siya. Oh, na, oh, sa malabnaw. Yan, ang ating itlog guys. Yan, nakanahanda na rin. After ng balat natin, i-apply na rin natin sa ating pork giniling.
Tingin siya sa dress ko na ko.
Yan. Nagbabalot na po tayo.
Ganda-ganda ito, babae ito ah.
Yan. Uh, nagbabalot na tayo. Tapos, sabayan na rin natin lagyan ng itlog guys.
Mauy-mauy ah. <laughs> Ate Nikki, mauy-mauy ah.
Yan. Yun ang ating serving sa ating nag-order na kakain ng ating niluluto guys.
Huwag mong hawakan, kay nakain ka. Ang buhok niya.
Okay guys, thank you and good luck.